Itinapat ni Tyson ang payong sa ulo ni Celia na may halong pag-aalala sa kanyang tingin. Kumurap-kurap si Celia at hindi makapaniwala. Pakiramdam niya ay isa itong eksena sa panaginip. Bakit ka nandito? Napakalapit lamang ng bahay ng pamilya Kanor mula dito. Kaya nag-aalala siya na baka nakita siya ni Tyson na pinalayas ng bahay. Wala ka sa bahay, kaya nainip ako at lumabas para magtrabaho. Nagkataon na naghatid ako ng customer sa lugar na ito at nakita kitang nakatayo sa ulan. Kaya nagmadali akong lumapit sa'yo sa abot ng aking makakaya. Paliwanag ni Tyson na sadyang gumawa ng kasinungalingan para mapanatag si Celia. Ang totoo ay sinundan niya si Celia sa bahay ng pamilya Kanor at tahimik na nagbantay sa labas. Hindi niya alam ang dahilan kung bakit nagpunta si Celia doon. Pero nakita niya ang eksena na itinaboy ito ng mga bodyguard palabas ng bahay. Nang sandaling iyon, halos mawalan siya ng gana at halos hindi na niya napigilan ang sarili na sumugod doon para turuan ang mga taong iyon ng leksyon na hinding-hindi ng mga ito malilimutan. Pero sa huli, hindi siya nakialam. Nagpasya siyang huwag magpakita sa isang nakakabahalang sitwasyon. Ayaw niyang mapahiya si Celia. Alam niyang marami itong sikreto na hindi pa nito nasasabi sa kanya. Ngunit hindi siya nagmamadaling buksan ang mga yon. Hindi nakita ni Celia ang kasinungalingan ni Tyson. Sa isang nasasakal na hikbi, inihagis niya ang sarili sa mga bisig ni Tyson. Sa wakas ay hinayaan niyang tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Nang sandaling iyon, isang alon ng emosyon ang dumaan sa kanya na parang rumaragasang tubig. Pakiramdam niya ay hindi lang niya minahal si Tyson ng buong puso. Ngunit lubos din siyang nagpapasalamat dito. Nagpapasalamat siya na ito ay dumating sa kanya sa panahon ng kanyang masakit na sandali. Hinawakan siya ni Tyson sa isang braso habang hawak ang payong sa kabilang kamay. Ibinaba nito ang ulo at hinalikan ang luha sa mukha niya. Hindi nagtanong si Tyson ng anuman. Ngunit sinabi niya kay Celia, "Cel, lagi lang akong nandito sa tabi mo. Itatago kita sa ulan at hangin sa pamamagitan ng paghawak ng payong para sa'yo." Malaki ang epekto ng mga sinabi ni Tyson kay Celia. Nang sandaling iyon, pakiramdam ni Celia ay may pagkakataon pa na ibalik sa kanya ni Damian ang singsing. Kaya kailangan pa niyang itago ang katotohanan na pinakasalan niya si Tyson, kapalit ni Celidita.
Iginiya siya ni Tyson papunta sa Volkswagen na nakaparada sa tabi ng kalsada. Hindi nagtanong si Tyson kung bakit nag-iisa si Celia sa kalye o kung bakit ito umiiyak. Parang may unwritten code sa mga mukha nila. Pareho silang sumunod sa sulat. At walang nangahas na labagin ang kanilang mga alituntunin. Habang mas nakikilala ni Tyson si Celia, mas lalo siyang nalungkot para dito. Sa ngayon, gusto lang niyang ipaghiganti ito. Kunin ang Kanor Group at bayaran si Damian. Ayaw niyang hayaang mabuli si Celia. Pagtingin niya kay Brian, nagtanong siya. Meron ka bang picture ng singsing na yon? Alam mo ba kung kanino binenta ni Damian? Nais ni Tyson na kunin ang singsing ng ina ni Celia upang matiyak na hindi ito madidismaya. Alam niyang gusto nitong mabawi ang singsing. Nagsalita si Brian na may pag-aalinlangan. Wala akong nakitang kaugnay na impormasyon tungkol dito. At hindi alam ng mga katulong sa Kanor Group kung nasaan ang singsing. Ipagpatuloy mo ang pagtingin sa bagay na ito. At tumango si Brian bilang tugon. Kinaumagahan, bumuhos ang liwanag ng araw sa bintana. Ang unang nagising mula sa kanilang pagtulog ay si Tyson. Sa pagdilat ng kanyang mga mata, nakita niya si Celia sa gilid niya. Habang natutulog pa ito, hinalikan niya ito sa pisngi at ikinulong sa kanyang mga bisig. Mapayapa ang mukha nito habang natutulog, na para bang hindi nito alam ang gulo. Sa tuwing makikita ito ni Tyson ng ganito, naalala niya agad ang hirap na dinanas nito. Masama ang loob niya para dito. Nakiusap siya sa Diyos na pakitunguhan siya ng malumanay. At sana ay makuha niya ang paghihiganti ng walang pagkaantala. At pagkatapos ay ibuhos dito ang lahat ng gusto nito. Hanggang sa ito na ang pinakamasayang babae sa mundo. Sa pag-iisip na ito, isang beses pa niyang hinalikan si Celia bago dahan-dahang bumangon. Kinabukasan, habang nag-iisip si Tyson, tumawag ang lolo niya na si Gibson. Lumabas si Tyson sa balcony at isinara ang pinto dahil naisip niyang baka magising si Celia. Tyson, kamusta ka na sa mga nagdaang taon? Mahinahong sabi ni Gibson na may simpatiya ang tono. Itinakwil ng pamilya Hudson si Tyson. Gayunpaman, ayaw niyang mag-alala ang kanyang lolo tungkol sa kanya. Kaya sinabi na lang niya na umalis siya sa bahay para matutong maging self-reliant. Bilang resulta, walang idea si Gibson kung ano ang pinagdaanan ni Tyson sa mga taong iyon. I'm perfectly well. Relax ka lang, Lolo.
Bakit hindi mo sinabi sa akin na nag-asawa ka na? Hindi ko malalaman kung hindi ako bumalik sa pagkakataong ito. Ang iyong asawa ay nagmula sa pamilya Kanor. Si Lidita ba ang pangalan niya? Yes, Lolo. Kamakailan lang nang ikasal kami ni Sir. Ngunit hindi pa ako nagkaroon ng pagkakataong ipaalam sa iyo. Sa tingin mo ba hindi ko alam ang lahat? Wala man ako, pero parang hindi ako umalis. Sa pagkakataong ito, kailangan kong magtagal dito. Gusto kong makita ka at ang apo kong babae. Walang idea si Gibson sa ginawa ni Mac. At wala din siyang idea na naging masama ang relasyon nina Danilo at Tyson noong kasama pa niya ang pamilya Hudson. Ipinagpalagay na lang niya na hindi close ang mag-ama. Kaya walang dahilan si Gibson para magalit. Nang makitang hindi tumugon si Tyson, muli siyang nagsalita. Maaari mong dalahin sa bahay ang apo kong babae para sa hapunan sa mga araw na ito. Sa hinaharap, mangyaring puntahan ako ng madalas hanggat maaari. Walang ganang bumalik si Tyson sa bahay na iyon. Ngunit ganun pa man, ang malambot na boses ng kanyang lolo ay nagpapanatag sa kanya. Okay, dadalhin ko siya sa inyo. Nang marinig ang sagot, mabilis na nagsalita si Gibson. How about tonight? Can you show up tonight? Inaasahan ko talagang makita ka at ang aking apong babae. Okay, wala akong schedule na mahalaga ngayon. Ngunit hindi ako sigurado kung libre si Sel o hindi. Tatanungin ko muna siya at babalikan kita sa lalong madaling panahon. Okay, tanungin mo siya at sabihin mo sa akin ang sagot sa lalong madaling panahon. Tuwang-tuwa si Gibson sa naging sagot ni Tyson. Anong klaseng pagkain ang paborito ng iyong asawa? Ipaghahanda ko siya ng hapunan. Hindi napigilan ni Tyson ang pagsilip sa direksyon ng kwarto at sumagot siya kay Gibson ng may ngiti sa labi. She never ran away from seafood. Ganun ba? Sige, magpapaayos ako ng agarang shipment ng mga seafoods. Bago ipagpatuloy ang pakikipag-usap kay Tyson, inutusan ni Gibson ang mga katulong na ihanda ang dinner ngayong gabi. Gayunpaman, pagkatapos niyang magsalita ng ilang beses, mabilis niyang sinabi, "Ibababa ko na ang telepono. Kailangan kong magpasya kung ano ang ireregalo ko sa apo kong babae. Magiging bastos ako kung wala akong ibibigay sa kanya sa unang pagkakataon ng aming pagkikita." Tinapos niya ang tawag at nagpatuloy sa paghahanda ng regalo.
Napangiti na lang at walang nagawa si Tyson. Ang kanyang lolo ay tulad ng dating mainipin. Inilagay niya ang telepono sa bulsa at tumalikod para bumalik sa kwarto. Nang makalapit siya kay Celia, inabot niya ang kamay nito at dinala sa kanyang harapan. Pagkatapos ay hinalikan niya ito sa noo at sinabi, "Sir, sinagot ko lang ang isang napakahalagang tawag." Mahalagang tawag? Sir, magiging busy ka ba ngayon? Umiling si Celia. Libre ako ngayong araw na to. Bakit ka nagtatanong? May kailangan ka bang gawin? Bumalik na ang lolo ko na nakatira sa ibang bansa. Gusto ka niyang makita. Kaya gusto kitang dalhin sa mansyon ng pamilya Hudson ngayong gabi para sa hapunan kasama niya. Walang pag-aalinlangang pumayag si Celia. Siyempre walang problema sa akin. Ngunit pagkatapos, bigla niyang naisip ang sitwasyon sa pagitan ni Tyson at ng pamilya Hudson. Pero hindi ba't masama ang relasyon mo sa pamilya Hudson? Okay lang ba kung babalik ka? Okay lang ba na pumunta ako doon? Huwag kang mag-alala. Bagamat hindi maganda ang relasyon ko sa miyembro ng pamilya Hudson, ang lolo ko ay palaging mabuti sa akin at sa aking ina. Ngayong bumalik na siya, imposibleng hindi ko siya makita. Alam kong ang pamilya Hudson ay hindi maglalakas loob na gumawa ng anuman sa atin dahil nandito siya. Kung ganon, pupunta tayo sa mansyon ng pamilya Hudson para sa hapunan ngayong gabi. Napangiti si Celia. Ngunit mabilis na napalitan ng pag-aalala ang kanyang masayang mukha. Nalilito ako kung anong isusuot ko ngayong gabi. Parang wala akong presentableng damit. Ayokong mapahiya ka sa pamamagitan ng pananamit ko. Ang pamilya Hudson, ang pinakamaimpluwensyang pamilya sa lungsod. At ang mga miyembro nito ay kilala na mahirap pakisamahan. Pinagtatawanan siya ni Tyson habang hinahaplos ang kanyang buhok. Galing ka sa pamilya Kanor. Anong meron sa closet mo? Huwag mong hulaan ang iyong paghatol. Kahit na may magandang damit ako, naniniwala ako na hindi komportable ang pamilya mo sa ganitong pananamit. Ngunit ayaw kong bumili ng damit. Ang mga damit ko sa aparador ay nakakalungkot at wala na sa panahon. Nang makita ni Tyson ang pagkabalisa ni Celia, pinutol niya ang kanyang pagbibiro. Ngayon, alam ko na kung paano mo pinapahalagahan ang hapunan ngayong gabi. Kung ganon, sasamahan kitang bumili mamaya at pumili ng damit na nababagay sa kagustuhan ng aking lolo. Sa tingin mo ba magandang idea yon?
Seryosong tango ang ibinigay ni Celia at hinila si Tyson na tumayo. Mabilis na bumangon si Tyson para maligo at mag-toothbrush. Habang naghuhugas si Celia, ay naghahanda siya ng almusal. Pagkatapos mag-almusal, pupunta silang dalawa sa mall. Naunang pinapasok ni Tyson si Celia ng sasakyan bago siya sumakay. Tyson, saang mall tayo pupunta? Iniisip ko kung sa Global Mall. Natigilan si Celia at kinabahan. Mukhang mahal ang mga damit sa shopping mall na yon. Siguro sa ibang mall na lang tayo bumili. Ang presyo ay maaaring mataas. Ngunit tandaan mo na ito ang unang pagkakataon na makikilala mo ang aking lolo. At ang sandali ay hindi kailangang mabibili ng salapi. Kaya magbihis ka ng maayos. Inamin ni Celia na tama si Tyson. Ngunit nangangamba pa rin siya. Ngunit wala tayong masyadong pera ngayon. Nakapunta na ako sa Global Mall noon. Ang halaga ng isang damit doon ay katumbas ng isang buwan kong sweldo. Ang pagbili ng damit doon ay pag-aaksaya lang ng pera. Magiliw na hinaplos ni Tyson ang ulo ni Celia at sinabi, "Wala kang dapat ikatakot. Sasagutin ko ang gastos na ito." Hindi makapaniwala si Celia at nagtanong, "Saan ka nakakuha ng pera?" Bilang isang delivery man, maaari akong kumita ng 10,000 kada buwan. At bilang isang taga-deliver ng pagkain, maaari akong kumita ng ilang libo. Nagtipid ako at nakaipon sa paglipas ng mga taon. Mahal ang mga damit sa Global Mall. Pero meron akong sapat na pera para bilhan ka ng bagong damit. Nag-aalinlangan si Celia. Talaga, na-check ko na ang balanse sa salary card na ibinigay mo sa akin. At meron lamang itong 10,000. Isa pa, kababayad mo lang kay Wei. Mukhang wala nang natitira sa'yo. Kaya dapat tayong magtipid. Nasa Global Mall ang matataas na kalidad ng mga damit. Sel, gusto kong gawin ang lahat para sa'yo. Ayaw mo bang pagbigyan ang hiling ko? Pwede naman tayong makahanap ng mga bagong paraan upang kumita ng pera. Ngunit ngayon, gusto ko lang ang pinakamahusay para sa'yo. Ibig kong sabihin, ito ang unang araw na makikita mo ang aking lolo. Nakakatakot kung iisipin ng lolo ko na mali ang pagtrato ko sa'yo. Walang nagawa si Celia kundi tanggapin. Kung ganon, dapat mong tiyakin sa akin na hindi ka pipili ng damit na masyadong mahal. Hindi tayo pwedeng magtapon ng pera ngayon. Okay, kung yan ang gusto mo.
Nakumbinsi ni Tyson si Celia na tumuloy sa Global Mall. Napabuntong hininga si Celia habang dinadama ang marangyang karangyaan ng mall. Ilang taon na ang nakalipas mula noong huling pumunta siya dito. Nagkaroon ng upgrade sa mga kasangkapan at palamuti. At siguradong tumaas din ang presyo ng mga damit doon. Muling napangiwi si Celia at hinila ang isang bahagi ng damit ni Tyson. Tyson, paano kung sa ibang shopping mall na lang tayo pumunta? Sel, nasa mall na tayo. Pero paano mo malalaman ang presyo kung hindi ka tumitingin? Baka may mahanap ka na gusto mo na may patas na presyo. Hindi nakumbinsi ni Celia si Tyson, kaya sinundan niya ito sa isang high-end na tindahan. At dahil nagmula siya sa isang mayamang pamilya, pamilyar siya sa ilang brand. Nang makita niya ang pangalan ng tindahan, napagtanto niyang wala ito sa hanay ng may mga regular na presyo. Kaya ginawa niya ang lahat upang patigilin si Tyson na pumasok. Tyson, wag na tayong pumasok dyan. Masyadong mahal ang mga damit dyan. Sel, tingnan muna natin. Ang pag-aalala ay hindi kailangan. Sabi ni Tyson at hinawakan ang kamay ni Celia. Hindi nakatanggi si Celia, kaya sumama na siya dito. Lahat ng kabataang babae na nagtatrabaho doon ay mahusay na nakaestilo at ipinapakita ang kanilang pagkapropesyonal. Namilog ang mga mata ng empleyado nang makita nila si Celia at si Tyson na may ordinaryong pananamit. Ibinulong nila ang kanilang pagkamuhi nang makitang pumasok si Celia. Maligayang pagdating. Lumapit kina Tyson at Celia ang isang matangkad na empleyado at binigyan sila ng malamig na tingin. Paumanhin. Ang brand na ito ay isang high-end. At dahil dito, ang aming mga item ay posibilidad na mahal. Ang mga namimili dito ay mayayaman at maimpluwensyang tao. Kaya hindi namin gusto ang mga random na customer na tumitingin lang. Nang marinig iyon, nakaramdam ng hiya si Celia. Gusto niyang hatakin si Tyson palabas ng tindahan. Ngunit bago pa makasagot si Tyson, nakita niya ang isang ginang na nakasunglasses at si Celidita at papalapit ang dalawa sa kanila mula sa hindi kalayuan. Nakilala ni Celia ang kanyang madrasta na si Mabel. Nagkikwentuhan at nagtatawanan ang mag-ina. May bitbit ang mga itong bag mula sa iba't ibang tindahan. Mukhang kagagaling lang ng mga ito sa pamimili.
Sa isang kamakailang pag-uusap, ipinaalam sa kanya ni Damian na ang Canor Group ay nakakaranas ng mahirap na sitwasyon ng pananalapi. Wala itong paraan para matubos ang singsing. Medyo matatagalan pa bago ito makalikom ng pera na ipapahiram sa kanya para sa operasyon ni Flavia. Paano nagagawang mag-shopping sa Global Mall nina Celidita at Mabel kung hirap na hirap sila sa pananalapi? Napansin ni Celia na ang mga shopping bag na hawak ng mag-ina ay pawang mga luxury label. Malamang na nagsisinungaling sa kanya si Damian. Lahat ng binanggit nito tungkol sa krisis ng pananalapi at kakulangan sa pondo ng Canor Group ay ganap na mali. Nilustay nito ang singsing ng kanyang ina kina Celedita at Mabel. Pag-aari yun ng kanyang ina. Kalapastanganan ang ginawa ni Damian. Lalong lumaki ang galit ni Celia. Ibinenta ni Damian ang singsing ng kanyang ina para mapasaya si Mabel at Celidita. Halos naramdaman ni Tyson ang emosyon ni Celia. Nang sandaling iyon, sinulyapan niya sina Celidita at Mabel. Unang nakita ni Tyson si Celidita sa Labina noon. At kamakailan lang ay pinasubaybayan niya ito at nalaman niyang half-sister ito ni Celia. Hindi niya makita ang mukha ni Mabel dahil nakasunglasses ito at nakamask. Ngunit hinuha niya ay ito ang madrasta ni Celia na si Mabel. Base kung gaano ito kalapit kay Celidita. Inutusan niya si Brian na maingat na alisin ang Canor Group sa pamamagitan ng stock manipulation. Ang presyo ng stock ng Canor Group sa oras na ito ay dapat na magpatuloy sa pagtaas ng trend nito. Malamang na hindi mauunawaan ng Canor Group ang bigat ng sitwasyon base sa nakikita niyang pagsashopping ng mag-ina. Inutusan niya si Brian na bilhin ang bahagi ng Canor Group mula sa mga individual na mamumuhunan at ang halaga ng kanyang mga hawak ay patuloy na tumataas. Ngayon, maaari na siyang maghanda para bilhin ang Canor Group at ipaghiganti si Celia. Hindi kumibo si Tyson habang naghahanda si Celia na umalis. Nang tumingala si Celia, nakita niya si Tyson na umiling. "Sir, sobrang gusto ko ang tindahang ito. Tutulungan kitang pumili ng damit." Pagkatapos niyang magsalita, yumuko siya at niyakap si Celia. Umaasa na ang init ng yakap niya ay makakatulong sa pagpapagaan ng nararamdaman nito. "Sir, makinig ka sa akin, please." Sa yakap ni Tyson, tumango si Celia. Matapos siyang pakawalan ni Tyson, naglakad sina Celidita at Mabel sa loob ng tindahan. Masayang tinanggap ang dalawa ng assistant doon at iginiya sila sa paligid. "Ma'am, dumating kayo sa tamang lugar. Ang aming tindahan ay nag-o-offer ng mga bagong koleksyon at ang lahat ng items ay limitadong edisyon mula sa buong mundo."
Sina Tyson at Celia ay hindi nakatanggap ng pansin mula sa assistant ng tindahan. Hindi nila ito pinansin at nagpatuloy sa pamimili ng damit. Natuwa si Celidita sa papuri ng assistant sa kanila at taas babang pinagmasdan ang mga damit. Nang makita ni Celidita si Celia, nagsalita ito ng malakas. Anong ginagawa mo dito? Nang makita ni Celidita si Celia, binitiwan niya ang kamay ng kanyang ina at nagmamadaling lumakad patungo kay Celia at napatitig kay Celia na may pagtataka. Celia, anong ginagawa mo dito? Hindi mo mabibili ang mga damit dito. Masyado silang mahal para sa'yo. Hindi ito ang lugar na dapat mong puntahan. Tumigil siya saglit at nakangiting tumingin kay Celia. Hindi ko intensyon na sabihan ka. Hindi makakabuti sa iyo kung pipigilan ka nila sa pag-alis. Dahil hindi mo mababayaran ang iyong bill. Nakakahiya naman, hindi ba? May pera man ako o wala, wala kang pakialam. Mariing sabi ni Celia. Sa pagkakataong ito, marahang hinila ni Tyson si Celia sa kanyang likuran at humakbang para pumagitna sa dalawang babae. Nang iangat ni Celidita ang kanyang ulo, nakita niya ang nakamaskarang si Tyson. Bahagya siyang ngumiti at sinabi, Tyson, right? Pinsan ako ni Seth. Nagkita na tayo sa Labina noon. Naalala mo ba? Tama. Isang salita lang ang sagot ni Tyson. Hindi sinabi ni Celia sa kanya ang totoo na siya ang pumalit kay Celidita para magpakasal sa kanya. Kaya nagkunwari siya na hindi niya alam na kapatid nito si Celidita. Pero ang totoo, kanina pa niya gustong turuan ng leksyon si Celidita. Mabilis na ibinalik ni Celidita ang tingin kay Celia at magiliw na sinabi, Cel, mabuti naman at may libre kang oras para mamili ngayon. Kasama ko si Mama. Ipakilala natin si Tyson sa kanya. Ibang-iba si Celidita sa harapan nila ngayon. Kung hindi nakita ni Tyson ang kayabangan nito sa Lavina noon, hindi niya malalaman na nag-iinarte ito ngayon. Sa pagkakataong iyon, lumapit si Mabel sa kanila. Hinawakan ni Celidita ang braso ni Mabel at inintroduce ang dalawa sa isa't isa. Tyson ang mami ko. Mami si Tyson, ang asawa ni Seth. Hindi mo kailangang ipakilala kami sa isa't isa. Kilala ko siya. Siya ang talunan na itinakwil ng pamilya Hudson. Ang boses ni Mabel ay nakaagaw sa atensyon ng karamihan. Meron bang sino man sa lungsod ang hindi nakakarinig sa kanyang pangalan? Isa siyang anak sa labas na may sirang mukha. Isa siyang kahihiyan sa pamilya ng Hudson.
Nang sandaling iyon, hindi napigilan ni Celia ang kanyang inis. Ang dami mo nang nasabi. Pwede mo akong insultuhin kung gusto mo. Wala akong pakialam. Pero hindi ako papayag na insultuhin mo ang asawa ko. Ngunit hindi sineryoso ni Mabel ang galit ni Celia. Are you kidding me? Anong insulto ang sinasabi mo? Sinasabi ko lang ang totoo. Kumunot ang noo ni Tyson. Hindi niya gustong makipag-away sa ganong kalokohan. At ayaw niyang masira ni Mabel ang magandang kalooban ni Celia. Kaya habang nag-aaway ang dalawa, inilabas niya ang kanyang cellphone at nag-message kay Brian. Magpadala ka ng isang tao sa Caroline Store sa Global Mall. May dalawang babae na kailangan kong harapin dito. Iilan lang ang nakakaalam na pag-aari niya ang Global Mall. Ngayong nasa teritoryo niya sina Mabel at si Lidita. Tuturuan niya ang dalawang ito ng leksyon. Alang-alang kay Celia.